Ito na po ang huling pagkakataon na ako ay magsasalita tungkol sa issue ni Idol Raffy Tulfo at nung teacher na napahiya ho sa kanyang programa na inirereklamo ng child abuse ng isang magulang dahil pinalabas ho sa classroom yung kanyang anak. Kanina ho ay naglabas ng statement si Raffy Tulfo sa kanyang programang Aksyon sa Tanghali at doon po sa Wanted sa Radyo, at pinanood ko po ng buo yung kanyang statement. At gusto ko pong sagutin isa-isa. Una, ang sabi niya, nagpapasalamat daw ho siya dahil ramdam niya yung suporta ng mga netizens. At I don't deny that. Talaga hong marami ang nakasuporta kay Raffy Tulfo. Pinapanood siya ng mga OFW, maraming Pilipino ang humahanga sa kanya. And no doubt, he is the #1 YouTube content creator. Kaya marami ho siyang fans. At hindi ho natin mapipigil yung mga taong nakasuporta kay Raffy Tulfo. Pangalawa, siya raw ho ay galit at masama ang loob dahil wala daw hong nagmalasakit doon sa bata. Wala daw nagpakita ng concern doon sa bata. Ang salita niya pa'y, wala miski isang kaluluwa sa inyo na nagpakita ng malasakit sa bata, bagkus puro yung teacher ang kinakampihan ninyo. Sabi ko, bakit? Ano bang nangyayari sa bata? Ang sabi niya ho, binubuli daw ho yung bata ngayon. Yung mga magulang, yung buong pamilya, pati yung bata apektado. Balikan ho natin yung mga pangyayari para malaman natin ang punot dulo nito. Yung bata, dinisiplina ng teacher, pinalabas bilang punishment sa hindi niya pagdadala ng card, yung magulang nagreklamo kay Idol Raffy. Na dapat sana, ang ginawa ng magulang, pumunta na lang sa principal's office o kaya sa guidance counselor. That is the proper venue para pag-usapan ito. Pero pinili nila na magpunta sa TV. Eh bakit nga ho ba? Pinili ng mga magulang nito na sa TV pa pag-usapan itong maliit na problema nila. Na kung pakiramdaman nila ay napahiya yung kanilang anak, bakit kailangan sa national TV? Gusto ba nilang sumikat? Gusto nilang makilala ng buong mundo? O ito na ho yun. That is their reward. Kung binubuli man po yung bata, kung binubuli man yung pamilya, kasalanan po ito ng mga magulang. Sapagkat isang maliit na bagay, simpleng bagay, dinala nyo sa telebisyon, what would you expect? Talagang pag-uusapan kayo ng taong bayan. Nadamay patuloy si Raffy Tulfo. Si Raffy Tulfo po dito, nadamay lang po mga kaibigan eh. Dahil sa emosyon na umiral ng mga oras na yon, eh nakapagdesisyon ng mali si Raffy Tulfo. Ang akin namang concern kay Idol Raffy, eh bakit naman ayaw mo pa, Idol, humingi ng public apology dun sa teacher? Na para bang wala kang dapat ihingi ng paumanhin dun sa guro. Napahiya yung guro, ang sabi mo, yayariin mo, kakasuhan kita ng child abuse. Kung hindi, mamili ka. Tanggalan na lang kita ng lisensya, pumirma ka dito voluntarily, isinusuko mo ang lisensya mo. Hindi ba ganon? Yun ang mismo sinabi ni Raffy Tulfo. Tapos ang sinasabi niya kanina, wala namang nangyari, hindi naman natuloy. Inaamin ko na merong lapse in judgment.
Alam niyo po mga kaibigan, magkaiba ho yung inaamin mo yung pagkakamali kesa sa nagsorry ka doon sa ginawa mong pagkakamali. Magkaibang magkaiba ho yun. Inaamin niya na nagkamali siya pero hindi niya kayang magsorry doon sa teacher. At ang pilit niyang ipinapakitang picture dito ay yung kawawa daw yung bata kasi binubuli daw po natin ngayon. Hindi natin binubuli yung bata dito. Pinag-uusapan natin yung issue. Sapagkat yung mga bata ngayon nagtatago na dyan sa sinasabi nilang corporal punishment. 7610 anti-child abuse. Ganun ho ba yun? Ganun na lang ho ba yun? Nasaan naman ang karapatan ng mga guro na disiplinahin ng mga bata? Halimbawa ho, may isang grade 2 student, minura yung teacher. Hindi niya ba pwedeng sigawan? Yun ba'y corporal punishment? Magkakaroon ba ng emotional trauma yung bata kapag sinigawan niya, minura yung teacher? Ganun ho eh. So kapag ka nagtago tayo sa batas na umiiral nito sa bansang Pilipinas, yung child abuse na pinagsasasabi ninyo na yan, ano pa karapatan ng guro? So kahit batuhin siya ng bata, kahit saktan siya ng bata, murahin siya ng bata, bastusin siya ng bata, magtatago pa rin yung bata sa batas na umiiral na yan. So walang-walang karapatan ang teacher. Walang karapatan as in, no? Para magdisiplina ng bata. Ganito na ho ba ang bansa natin ngayon? Oh, come on. Nakakalungkot naman nung isipin na ganyan na. So, wag nating ilayo yung issue. Ang issue dito, hinatulan mo, Idol Raffy, yung teacher, at napahiya yung mga guro. Hindi lang yung teacher na yon, pero buong hanay ng Department of Education, galit na galit. Kaya nga nagrally kanina yung mga teacher. Hindi mo nakita kung gaano karaming teachers yung nag-aklas, yung nagprotesta kanina. Ano yun, mga nasisiraan lang ng ulo? Gusto lang sirain si Raffy Tulfo? Hindi ba kaya nasaktan ang kanilang emosyonal na damdamin? Kaya sila nagkaroon ng pagkilos na ganon? Ang apektado po dito, taong bayan. Ang sabi ni Raffy Tulfo kanina, ginagawa daw nating national issue. Natural! Ang concern dito ay mga guro at ang kanilang karapatan. Tandaan mo, Idol Raffy, na hindi ka makakarating sa pagiging Raffy Tulfo kung hindi ka dumaan sa mga guro. Lahat po sa atin ngayon, wala tayo sa ating kinalalagyan kung hindi dahil sa ating mga teachers. At yung pagdidisiplina ng mga teachers, bahagi po yun ng kanilang propesyon. Sapagkat kung aalisin natin yung kanilang karapatan sa pagdidisiplina sa mga bata, wala na pong kabuluhan ang sistemang edukasyon sa bansang Pilipinas. So wag nating paikot-ikutin ito. Marami ang nakikisawsaw. Idol Raffy, sabi mo. Masyado kaming maraming nakikisawsaw. Yan ang sabi mo kanina. Eh unang-una, ikaw nakisawsaw ka eh. Di ba? Ikaw ang unang-unang lahat ng kaso, sinasawsawan ninyo. Ibig bang sabihin, dahil kayo taga-media, may karapatan na kayong sumawsaw at kami naman na bilang mga ordinaryong tao dito sa Pilipinas, wala nang karapatan na makisawsaw? Ganun ho ba yun? Hindi kami nakikisawsaw dito sapagkat kami bahagi ng lipunan na apektado ng issue. Lahat ho tayo ay may mga anak. Lahat ho tayo may mga kapatid na nag-aaral. Lahat ho tayo ay may mga guro na pinagdaanan. At hindi naman ho natin nahayaan na masira ang imahe ng mga guro dahil lamang sa ganitong klase ng mga sumbong.
Na meron naman ho talagang pagkukulang yung bata, bakit hindi natin aminin? Hindi naman ho siguro drug addict yung teacher na palalabasin yung bata nang wala siyang kasalanan. May kasalanan yung bata, hindi dinala yung card. Napakabigat ba nun? Ikinamatay ba ng bata yun, yung pagpapalabas sa labas ng classroom? Pinaupo sa corridor? Binigyan pa ng upuan? O idinabog yung upuan para ipakita yung emosyon na siya ay galit. Para sabihin sa bata na mali ka, na dapat lahat ng ibinibili ng teachers mo, lahat ng mga assignment mo, lahat ng mga pinapadala sa'yo ay dadalhin mo sapagkat ang dapat na naiintindihan ng bata ay kung paano sumunod sa utos. Yun ay bahagi ng pagdidisiplina. Wala ho ako nakikitang mali doon. Huwag nating gamitin yung batas. Huwag nating masyadong isangkalan yung child abuse. Dahil pagka lagi ho natin ginamit yan, kawawa naman ho yung mga teacher na ang babababa ng sweldo, ilang taon na na nagseserbisyo sa taong bayan, araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, ilang estudyante ang kanilang hinahawakan na may iba't ibang emosyon, iba't ibang mga kaso ng kagaslawan, ng kalikutan, ng kabarumbaduhan na tinitiis ng mga teachers. They have their own way on how to discipline your child. It's none of your business. Ano? Eh ngayon, kung ayaw mong yung anak mo madisiplina, huwag mo nang papasukin sa eskwelahan. Ikaw na lang ang magturo sa bahay. Meron naman hunong home study. Ikaw ang mag-teacher sa anak mo, subukan mo kung hindi sumakit ang ulo mo, kahit isang bata lang yan. Eh what more yung mga teacher? Mahigit 50 ang mga estudyante sa isang classroom ngayon. Sabay-sabay hong iniintindi ng mga guro yan. Kaya dito kay Idol Raffy, kapag kayong namumuna, pwede. Pero pag kayo na ang pinupuna ng tao, sasabihin ninyo masyadong maraming nakikisawsaw. That is unfair, Mr. Tulfo. Kung makisawsaw man ho ang taong bayan, karapatan nila yon. Remember na kung hindi dahil sa mga netizen, hindi bebenta itong inyong TV show na ang front ay pagtulong sa tao, pero sinesensationalize yung mga simpleng problema para maging malaking usapin, pag-usapan, at panoorin ng mga video sa YouTube. Ganun lang ho kasimple yon. Hindi ba? At yung mga nagsasabi naman na napakaraming natulungan ni Raffy Tulfo para i-bash natin, wala hong nagdi-deny eh. Alam ho namin kahit ako eh. Sinasabi ko na nga sa inyo, I am a fan. Ako po'y bilib na bilib kay Raffy Tulfo sa dami ng kanyang natulungan. Pero hindi ho lisensya yung dami ng natulungan para hindi na natin siya punahin kapag siya'y nagkamali. Eh, ibig ho bang sabihin, nagkamali si Raffy Tulfo, hayaan mo na, marami namang natulungan yan. Pwede ba yun? Pwede ho ba tayo magsawalang kibo na lang kung magiging biktima ang isang guro? Sabi niya, hindi naman natuloy, hindi naman natanggalan ng lisensya, hindi naman nakasuhan. Siyempre, nagsalita kami. Nagsalita ang mga Pilipino, kaya hindi natuloy. Pero subukan mong walang nagsalita nun. Hindi kinabukasan, wala nang lisensya yung kawawang teacher. Kinabukasan, kinasuhan nyo na ng child abuse. Kaya importante na merong nagsasalita.
Tayo po ay nasa bansang Pilipinas na umiiral ang demokrasya kung saan dapat mamayani ang boses ng taong bayan. This government is a government of the people, for the people, and by the people. So, tao po ang bida rito. At kayo naman bilang mga public servant na nandyan sa media, pakinggan ninyo yung tao. At ang sigaw po ng tao ngayon, kung hindi man sumasang-ayon sa akin ang lahat, marami po ang nanghihingi ng simpatya para dun sa guro na dapat kang mag-public apology, Mr. Tulfo. Hindi sapat yung aminin mo lang na meron kang lapse in judgment. No. Mag-sorry ka. Sinaktan mo yung teacher. Sinaktan mo yung pamilya ng teacher. Sinaktan mo ang buong hanay ng lahat ng teacher sa buong Pilipinas. And they deserve a public apology from you. Marami po ang magagalit sa mga sinabi kong ito. Maraming mga bashers ang maglilitawan na naman. Maraming salamat sa inyo sapagkat binabasa ko po ang lahat ng inyong mga komento, positibo man o negatibo, nauunawaan ko na hindi tayo magkakaroon ng pare-parehong pananaw sa ganitong mga usapin. Subalit, hindi sana natin makalimutan sa kaibuturan ng ating puso at konsensya na malaki ang utang na loob ng bawat isa sa atin sa lahat ng mga bayaning guro sa ating bansa. Kami po ay mananatiling nakatindig at nakatayo upang ipaglaban ang karapatan ng mga guro sa pagbibigay ng tamang disiplina sa mga estudyante na hindi ho pwedeng pagsamantalahan ang batas ng child abuse para gamiting excuse para ang mga bata ay lumaking barumbado at walang modo. Yun lamang po. Magandang gabi. This is APET TV.